Ng bawat isa, sabihin po ninyo, "Kapatid, mahal ka ng Diyos."
Kapatid, mahal ka ng Diyos.
Sabihin niyo sa bawat isa, "Kaibigan, walang iwanan."
Kaibigan, walang iwanan.
God is good.
All the time.
All the time.
God is good.
Palakpakan natin ang Panginoon. Una po, salamat po kay Father Norman sa pag-imbita sa akin sa gabing ito para sa inyong napakahalagang debosyon at pagninilay tungkol sa pagpapaalab ng pag-asa para sa bawat isa. Kaya po ang pinaka-topic na binigay sa akin ngayon, nasa krus ang pag-asa, paano pag-uugnayin ang krus sa pag-asa. Yan po yung title na binigay ni Father, kaya sinunod ko ho faithfully yung topic na yon. Na actually, magandang pagkakataon din pagnilayan kasi po, ito may kinalaman sa inyong anibersaryo bilang Diocesan Shrine ng Saint Rita, the Saint of the Impossible, at nakakatuwa po nasa inyo ang part ng Relic of the Cross na isa sa napakagandang debosyon na pwede nating pagnilayan sa araw na ito. Kaya po, salamat Father Norman kasi yung kami dalawa magkasama sa seminaryo yan po noon. At nung ako po'y nag-resign sa seminary, siya po yung sumunod sa akin sa Propedeutic Year 2 na hinawakan kong formation. But anyway, una nagulat ako kahit bumabagyo nandito kayo. Pero talagang iba si Santa Rita de Cascia. Saint of the Impossible, hinipan niya ang bagyo. <laughs> Hindi umakyat sa taas.
<laughs> Yes.
Biruin niyo eh, handang-handa pa tayo eh, di ba? Dahil siyempre, ayan na bagyo, ayan na bagyo. Kaya yung over-preparation natin, nakita natin na, ay, pag-prepare tayo, hindi dumarating. Pag hindi tayo prepare, doon dumarating. Kaya dapat tayo lagi nagpe-prepare. Sa mga pagsubok, sa mga bagyo ng buhay, dapat tayo'y maging handa. Amen? Kaya nga po ang paghahanda ay hindi lamang physical, kundi ang ating psychological at spiritual foundation na kayang gibain man ang mga bahay natin at mga halaman, pero kailanman di kayang tibagin ang ating pananampalataya.
Amen.
Palakpakan natin ang Panginoon.